Mga kamamis at mga ka-espesyal, welcome to my vlog again. Good morning. Alam nyo, wala akong boses. Mahina. Kanina walang boses. Nagpakulo ako ng iodized salt. Nilagyan ko ng kalamansi. Ginargle ko siya. Kasi may lagnat ako, may ubot sipon. Kaya kahit nandito ako sa bahay, naka-face mask ako kasi nga para hindi natin mahawaan si Janela. Ang papa niya, meron na rin siyang lagnat, ubo at sipon. So, medyo layo-layo muna kami kay Janela. Tuloy ang paglilinis dito sa bahay, tuloy ang pagtitinda. Lagyan natin ng patola ang <coughs> tinola natin. Tinola with patola. Yan. <coughs> Lagyan natin yung patola. Mamaya na yung dahon ng malunggay kasi wala akong dahon ng sili. Mga kamamis, paano kayo maghugas ng, ay, maglinis ng malunggay? Ganyan, oh. Ayan. Bago nyo tanggalin sa mga kwan. Oh, di ba? <laughs> Oh, yan. Okay. Hugasan pa natin. Pero pag naulan, hindi ko na hinuhugasan. Yan. Tapos, anuin na natin. Tanggalin na natin sa kwan. Isahog natin sa tinola with patola. Kasi may mga ubot sipon, may mga lagnat. Kailangan natin ng masustansyang sabaw. Maghihigop ng sabaw. Mamaya, pag na ano ko ulit lahat sila, bago natin isasama, huhugasan ko siya ulit. Free ang malunggay dito at sariwa. Hinihingi ko lang sa mga bakod-bakod dyan sa kapitbahay.
11 na si Janela sinasabi, anananin, anananin, anananin na daw. Hindi ko na isa-isahin yung dahon. Kasi tanghali na. Hugasan natin ulit. Pero tanggalan ko pa siya. Nanananin na daw. Naririnig niyo ba? Ginigising niya yung papa niya. Sabi ko, wag mong gisingin. Mamaya pag nakaluto ako, gigisingin ko na. <coughs> Naka-face mask pa rin ako. <clears throat> Kawawa si Janela pag nahawaan. Hirap siya huminga. Let's put it the malunggay. Lagay natin yung malunggay. Luto na. <coughs> Nakabenda pa rin ang aking opera kasi nga dumugo. Dumugo siya. Meron pang hindi naka ano. Hindi pa siya totally magaling. Haluin natin at tawagin na natin sila. Kakain na tayo. Yan. Konting ano na lang. Takpan natin. Puro ka cellphone! Kumain ka muna! Hindi na nga na pumapasok eh.
Ang dami mo ng absent. Mula nung na-opera ako, ayaw mo nang pumasok, di ka natatanggapin ni teacher. Bakit? Sit ka. Mamaya kain, kakain ka? Mamaya na. Magagalit ako. Sit ka lang. Choy, choy, ano mo? Sit ka, Choy. Na, mama. Na. Choy, Choy. Ayun. <laughs> Ano ba? Mamaya na. Wait. Simot ni Janela. Makit na. Kagabi na pagalitan ko siya. Kasi yung paninda naming face mask. Inano niya, kinuha niya lahat. Tapos na ang tanghalian, mga kamami, ako'y nagmamap ng sahig ng aking paa. Lagyan natin ng Zonrox yan para malinis at hindi amoy aso at hindi nangangamoy ang aking mga alaga para hindi rin sila magarapatahin. Ingat na ingat ako sa kanila kasi yung mga aso ko walang mga garapata. Pwede silang katabi sa pagtulog. Sa natin ang mesa. Tapos akyat na tayo. Magpahinga tayo. Magsukli tayo sa mga susuklian natin. Hanggat makakaya ko, magsukli ako. Sabi ko kay mister, mag-face mask siya kasi kawawa si Janela.
Walang table cover ang aming mesa. Kaya ang dami ng mantsa, oh. Ano natin yung cover sa mesa. Bababad ko to sa Zonrox. Bukas na ako makapag sahig naman, isang ulit pa ang sahig. Bye mga kamamis at mga ka-espesyal. Hanggang sa susunod na kabanata. Thank you for watching. Hello sa aking mga subscribers. Shout out sa inyong lahat.